Hello guys. Akyat ulit tayo sa bundok guys. Ito na naman akyatin natin. Yung bundok sa bukid namin, sa aming lugar. Yan oh. Anong tawag dito? Anong bundok to?
Rancho.
Rancho. Hindi ko alam ah. <laughs> Ayan oh, akyat kami uli. Ito bundok. Ayan, akyat pa kami uli. Isang bundok pa. <laughs> Agoy! Yan ang gagawin natin yun, bundok. Oh, dami flowers dito. Oh, di ba?
Ganda.
Ay, baliktad pala yung aking video. Kaharap. Nakaharap sa akin. Ay ba? Oh, yan. Akyat kami, oh. Akyat kami ulit sa isang bundok pa. Oh, ang dami ng puno dito. Yan, isang bundok pang akyatin namin.
Bibikat ga.
Ha?
Kaso dyan.
Ha?
Bikat.
Oo.
Yan eh, may harang.
Mm. Uh, mm. Bakit wala ng baka? Rancho tapos wala ng baka?
Baka?
Oo.
Kalabaw nandito.
Ay, ano, da, dapat rancho. Meron ba nga kabakahan dito? Bakit wala na? Inalis na, ubos na.
Siguro.
Baka pinagkakatay na. Kasi maganda talaga dito may alaga. Ayan oh.
Mm.
Kasi madamo.
Malayo sa ano.
Madamo.
Mm. May mama kain.
Mm. Ayan, doon kami galing sa bundok. Ito.
Sino diretso ko?
Dito tayo ngayon sa pangalawang bundok.
Sa taas.
Oo. Tama talaga itong kahoy ko ah, kasi hindi ako masyadong ano na nadudulas.
Oh. Ah?
Alin?
Sunod man. Alin? Daan daw.
Oh, ganda, di ba? Nasa ano kami ngayon? Harap ng Pacific Ocean.
Yun yung ano, sa kahon.
Sa bundok ng Catanduanes.
Ayun o, yung white ito.
Kahon Beach.
Ha? Ayan ba yung ano, pinadadayo?
Ahon.
Mga turista?
Oo.
Ayan palang pinupuntahan ng mga turista. Ayan, yun, yun doon.
Putong, yung puting buhangin.
Oo, puti-puti, no? Ito walang ano, walang turista ngayon.
Parehas yung sa Baras.
Isang bundok ulit. Walang magawa. Nasa kabundukan <laughs> kami. Ah.
Lagyan sila sa diling daan.
Ay, nako. Ayun pala yung ano, ah, dinadayo ng mga turista.
Doon na yun pa. Pa. Hmm? Yung tawag doon, Garrison?
Hindi, doon ang garrison, sa kabila.
Saan yun?
Garrison? Doon, kabila.
Kabila?
Oo, hindi dyan. Nasa ano naman tayo papunta namang birak dyan? Uy, napindot.
Hmm.
Napindot.
Ha?
Napindot ko.
Nag-back?
Oo.
Ay wala na. Hindi naman umulit.
Hindi pala nakuha yung ano niyo, napindot pala kanina. Yan. Isang bundok uli, akitin natin.
Alin mo ba sa kaibong yung agi pa? Yung kaibong. Dinding. Iba-iba ang agi ni.
Nasaan pa yun?
Ha?
Kuya?
Sa taas pa yun. Taas.
Di, di na masyado makita sa baba.
Baba, baba man sila kami dyan.
Pa, makahoy na din diya. Ah, makahoy na.
Ha?
Makahoy na.
Yung sa taas? Sa taas? Mount Apo.
Mount Apo.
<laughs>
<laughs>
May sariling ano, bundok.
Mount Apo.
Ito nga po pala kami umaakyat ng Mount Apo.
Mount Apo sa atin.
<laughs>
Oh, may sariling Mount Apo tayo rito. Oh, ayun pa. Layo pa yung akitin natin. Mount Apo eh.
Layo ah.
Oh, pangalawang bundok eh. Layo talaga yan.
Di ba?
Pangatlong bundok dito, langit na.
Langit.
Oo.
Di, yan lang naman yung ano eh. Sa taas.
Dito pa sa taas?
Ha?
Dito ka dumaan? O dito?
Oo. Basta dyan kami sa taas, ate.
Ayun na, doon tayo galing kaso kanina.
Ha? Tinumbok nyo.
Ano ba?
Huwag bawakan yan. Tingin kita magipagpa, ano pa?
Okay, thank you for watching mga idol.
Ha?
Like, share lang, follow mga idol.